Tapos dito naman tayo kay Ingenier. Engineer. Engineer, ibang nilista. Nandiyan tayo sa Olongga po. Yan yung granite natin guys. Yan. yan yung gagranate natin. O, piraso lang yan. Tap lang yan. Ito. Diba? Lang yan. Laki nito guys. Apartment sa baba. Ito yung residential na may ari. gitu ang residential na may ari. Wow, nice. Ganda diba guys? Wow. Lupit. Lupit guys. Parto. Laki ng Kwarto na may ari. I ano mean, main design niyang guys? Kaya dito ferric seat yeah. ito yung emergency exit yan yeah. emergency exit parang apart apartment ka okay? ito guys apartment yung know, mga design engineer uh, Rodel ibang hirista matagal na natin siyang engineer

and guys, yung pinapabrikit natin dyan eh. Gambali lang pinto yan. Siya. Dalawa. Tatlo. Siya, dalawa, tatlo. Dalawang pinto. Anim, bali, pitong pinto. Kasama na yung, ano, yung sa may-ari. Yung residential ng may-ari. So, dito rin tayo iihi guys. Thank you guys. Bye-bye. Yeah. Ibang engineer naman to guys. Mm, kay engineer. Ibang list naman. Engineer Del Tagal na natin engineer yan. Thank you guys. Bye bye.